Pinakakawalan ko ang kapangyarihan ng Diyos o anointing na ito sa inyo ngayon. Nawa'y puspusin kayo ng apoy ng Diyos at lalo pang lumago ang inyong pagmamahal at sigasig para kay Jesus at sa kanyang gawain sa pangalan ni Jesus. Salamat, Jesus. Tayo ay isang hukbo, sapagkat habang tayo'y nabubuhay sa mundong ito, tayo ay laging nasa isang espiritual na labanan. Sabi ni Pablo kay Timoteo, "Maging mabuting kawal ni Kristo." At sinabi rin niya, "Ipaglaban mo ang mabuting laban ng pananampalataya." Kaya ang ating pagkakakilanlan ay tunay ngang mga mandirigma para kay Jesus. Ang laban na ito ay hindi maaaring ipanalo ng isang general o isang pinuno lamang. Ang tagumpay ay darating lamang kapag ang buong hukbo ay bumangon, nanindigan, at sabay-sabay na lumaban ng mabuting pakikipaglaban ng pananampalataya. Nakikita ko kayong makapangyarihang ginagamit ng Diyos sa Finland, sa revival, sa anointing na ito. Nilalabanan natin ang ating mga laban sa pamamagitan ng patuloy na pagtutok kay Jesus, sa walang humpay na pagpupuri at paglilingkod sa Kanya, at sa patuloy na pagbabago ng ating isipan upang mapanatili ang ating kagalakan at kapayapaan. Nawa'y tanggapin ninyo ang anointing na ito upang kayo'y maging matatag, makapangyarihan, at makapanindigan laban sa lahat ng tukso ng dyablo. Ito ang diwa ng lahat ng ito, ang pagtindig kasama si Jesus, ang pagtindig para sa kanyang gawain. Lahat ng ito ay para kay Jesus. Sa Kanya ang lahat ng kaluwalhatian. Amen. Maraming salamat, hukbo ng Diyos, sa inyong pagtindig kasama si Jesus at sa gawain ng Diyos.
Hallelujah!